Hello everyone! Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. And for today's ulam natin ay, kung nakikita nyo naman po, ayan, bagong pitas ng mga gulay-gulay at talaga namang napaka-fresh. Dala po yan ng aking Papa Dear mula po sa kanyang mga kumpare. Actually mga kalalabs, meron na nga po pala kaming nabiling pang adobo dyan at dahil nga dumating yung aking Papa Dear at dala-dala yung mga gulay na yan, ay, kinancel muna namin yung adobo at gusto naming maggulay-gulay muna for today's ulam. At dahil nga dyan mga kalalabs, ay bigla akong na-miss yung aming mga kagulayan last year na talaga namang ganitong ganito. At for now ay hitik na hitik na sila sa bungat, mga bulaklak at mga tulod. At talaga namang nasira lang sila dahil nga sa bagyo. At nag-start na palang magluto dyan ang aking Papa Dear mga kalalabs. Kung napapansin nyo naman, ayan, simpleng luto lang at napaka-basic lang nito mga kalalabs ko dyan. Talaga namang pakukuluan lang sila at palalambutin ng konti sa alamang mga kalalabs. And after that, meron na tayong uulamin mga kalalabs. Napakasimple, gulay-gulay, masustansya, at talaga namang napakasarap. At talaga namang pinasarap dahil nga madalang lang nating nakakain lalo na sa mga ganitong tag-ulan na panahon. Additional flavor nga nila mga kalalabs ay yung kanilang pagkatamis. Bukod kasi sa napakamura nila, ayan, bagong pitas at talaga namang fresh na fresh. At nang kumukulo na nga yung ating mga kagulayan dyan mga kalalabs, ayan, nag-add na ng konting flavor si Papa Dear, ayan, magic sarap para naman mas pinasarap talaga yung ating ulam. And then after that, nagdagdag na rin siya ng konting alamang para naman dagdag sabaw mga kalalabs ko dyan. After that, ayan, nilagay na niya yung mga tulod ng ating mga kalabasa. Ayan, pakukuluin lang niya ng konti at pwede na natin ilagay ang ating mga bulaklak. At ayaw nga nating malusaw yung ating mga bulaklak, kaya naman sa huli natin sila ilalagay. Kapag nga nilagay na natin ang ating mga bulaklak, pwede na rin natin patayin yung ating kalan. At maluluto na sila sa sarili nilang init mga kalalabs ko dyan. Ayan, takpan lang. And then after a while, tada! Luto na yung ating pangmalakasang ulam na gulay-gulay. Ayan, so uh, happy lunch mga kalalabs!